Naghahanap ka ba ng masarap na recipe ngayong holiday season or simpleng pangmerienda lang na mabilis at konting ingredients lang ang kailangan mong gamitin? Pwede kang gumamit ng Spanish sardines o ang fried sardines with tausi. Sa medium heat na apoy, sinasangkutsan natin yung bawang o pinapupula lang natin. Huwag natin susunugin at syempre, nilagay ko na rin yung ating fried sardines, ay either or Spanish or fried sardines ang nilagay natin.
Okay, yan natin. Half ng four hundred
At yung pre-cooked na pasta ay inilagay na nga natin yan. So dapat luto na o napakulo na yung pasta. Ayan, napakasimple lang ng ating ingredients.
with olive oil. Ayan.
Garlic lang, walang sibuyas, garlic lang nilalagay. Bell pepper na color green or color red, pwede. Kaso lang, wala tayong parsley, no problem. Ang parsley naman ay pang-garnish lang. At ayoko rin naman ng maraming parsley dahil sa amoy. Konting-konting parsley lang para lumasa lang ng konti. And nilagyan ko lang ng konting seasoning ang ating ginisa mix. Pwedeng magic sarap or whatever you want. Ayan na, luto na ang ating masarap na garlic pasta with fried sardines with tausi, or pwede ko nga kayong gumamit ng Spanish sardines. Kahit garlic lang ay napakasarap na using olive oil. Napakasarap naman talaga. Kaya mga mamshi, mga papshi o mga kaganado sa buhay, isama nyo na sa list ng inyong mga dish ang isang masarap at simpleng luto sa pasta na talaga namang magugustuhan ng buong pamilya. Dahil bago sa inyong panglasa. Dahil minsan nasasawa tayo sa pulang sauce na spaghetti, sa white sauce na spaghetti or carbonara. Kaya naman isama nyo na ito at talaga namang premium taste at magugustuhan talaga ito ng buong pamilya. Legit na masarap. At ipilating na nga natin yan. Whew! Sarap! Lalasap na tayo ng sarap. Yeah.